Guys, Team Balagang nga T V.
Sarap mga katite. Kami na.
Video niya ako.
Kasali kami Team Balagang.
Hey! Video mo kami.
Kaya nga, bibidyo ko.
Kung paano magbilyard. Hindi nakikita yung bilyard. Hindi pa rin. Hindi pa rin. Ayan.
Kung sali ako.
Oh. Hindi naman nakahawak.
Team Balagang. Ayan o, Team Balagang mga kids.
Umalis ka dyan, mamaya ka.
Team Balagang. Team Balagang.
Ano mo na? Ayos mo na. Team Balagang.
Videoan natin sila, guys. Kakatapos lang po namin. Wala pa po kami nagagawang vlog.
Ito na guys. So, ito na.
No? Wala pa nagagawa.
Wala nang tisa-tisa yan.
Wait lang, bubuksan ko yung ilaw ba?
Yeah.
Team Balagang.
Wait lang, pati isa lang isa.
Ito na, sinasayang mo lang. Sinasayang mo lang mag-tisa.
Oh!
Oy, ayan.
Wait!
Ay, palit tayo.
Ang layo. Sige, usog lang natin.
Pwede na yan. Mm.
Ito na guys. Ayusin na namin.
Ito gusto, ito gusto.
Ah, ganito na lang dapat eh.
Sino Sargo?
Ooh. Ito gusto ko.
Yan.
Maraming piso.
Ano ba?
Hello, parang ano eh.
Okay? Wala.
Oh.
Asan yung vlog?
Wala. Ayun o, tanga. Hindi kayo nakita Team Balagang.
Tapos na.
Okay na, sino Sargo?
Ako na mag-ayos.
Ako na. Ay, ikaw na.
Hmm, ikaw na. Sige, ako na guys.
Wait.
Ay, gagi ito. Sige, ako na.
Oh!
Ah, guys, oh, tingnan nyo. Sargo ako.
Sargo siya. Yan, guys. Uy, wag mo.
Ay, ginulo guys. Ayusin ulit.
Team Balagang.
Pauwi na lang ako.
Riwa!
Go pa uwi.
Yaman na siya. Wala si, walang tao dun sa amin.
Uy, uwi na yun.
Yan! Team Balagang.
Guys.
Yan! Kita nyo ang ating bilyardan.
Wala.
Ay, wala. Tumalsik yung bola.
Lumipad yung pato, guys!
Ayan, guys.
Uy!
Ulitin ulit.
Anong ayos?
Wala, walang napasok, wala.
Ito guys, oh, alis ka dyan.
Uy, Riwa!
Uy, wala.
Huwag kang makisabi.
Pasok. Uy, pasok! Ay, yes.
Mad, mad shot.
Ito. Uy, ano ito?
Mad shot.
Ilan na pasok ko?
Ako po si Marco.
Sana lumabas.
Apat. Oh.
Lumabas eh.
Pero apat na pasok ko, ah.
Team Balagang po ito.
Ito na guys, ha. Nahulog kasi yung yellow.
Uy, apat yung pasok ko, ah.
Kaya,
Oo.
pumuna tayo dito, bye. Team Balagang.
Ito na guys. Sunod-sunod na to.
Ang Team Balagang. Wala, wala.
Ay!
Wala kami yung sunod ah, magkapatid ah.
Kita ko.
Oh.
Salit-salitan lang kayo.
Ay!
Yan na! Sasargo na!
Uy, ako pa.
Yung balagang ba yun? Uy, di ba huwag mo na guluhin?
Pa.
Huwag yung tinatakpan kayo. Kasi wow!
Uy, ako pa.
Riwa!
Wala ka napasok. Ang galing mo ah.
Uy, ayun na. Dos ah.
Wala ka. Hindi naman pasok yun.
Yung balaga.
Oh, hindi dayo.
Ay, gogi, tres.
Oo, oo.
Uy, one. Uy. Okay.
Ako to.
Galing.
Baliw. Tingin tingin sa camera.
Seryoso na.
Di mag-focus. Ano?
Marco! Marco!
Saya. Hoy!
Hmm. Guys.
Oh! Ano? Ano?
Oo.
Papasok ko yan.
La.
Wala. Anong papabilin mo?
Ano?
Ano nga papabili mo?
Guys. Talbog.
Ay.
Ang tawag mo.
Oh.
Guys, ito na guys.
Teka. Wait lang, sasaktan ko lang.
Mas ka dyan.
Ako.
Uy!
Sure.
Ako na.
Sure, ako pa.
Hmm.
Ay!
Headshot. Guys, ito na guys.
Oh, pasok pati pasok.
Oh, hindi pasok yan, uy. Andyan lang yan, oh.
Ay! Pasok pati pasok.
Hindi, andyan lang yan, oh.
Bubo.
Pumatong eh, pumatong eh.
Ay, ma!
Uy, ano ba?
Ting balagang.
Ipaw.
Hindi na pa pinapatay.
Mas ka dyan.
Uy! Ano trick shot pang ano? Trick shot pang isa.
Sige. Trick shot. Oh, trick shot. Oh no, di trick shot yan. Di trick shot yan. Imahe, ganito, oh. Ganyan yan, uy. Uy.
Ako magtiti.
Pang!
Unang-una lang ito.
Ako naman!
Pasok.
Daya. Kasi yan yung ano dun eh.
Hmm.
Oh, ayun naman. Sunod naman kakalabanin ko si Marco.
Hindi ako.
Hindi ko.
Kami naman ni Riwa.
Yan, ariwa. Sabi mamaya na si Rio.
Kuya to.
Walang kapatid. Ay, dalawa.
Tingnan nyo.
Wala dyan. Oh, wala yun. Kasi, palo.
Uy. Ano ba?
<laughs>
Wala ka na yan.
Uy, ano nga ako na?
Itong daya mo!
Si Ate Martin ibibigay.
Bakit di ka na sinali?
Sargo?
Ako kakalaban nito mismo.
Sargo?
Umalis ka dyan sa camera mo po ka.
Ka dyan, Ethan. Natatakpan.
Ako na po, guys.
Uy, galing.
Pasok. Unang sahar ko pa lang.
Uy, gagi.
Kasi dapat meron tayong piso eh.
Ako next dyan. Uy, nasisira yung ano.
Uy! Uy. Hello po. Sorry.
Okay ka lang?
Yan, mga counter po. Yan, magbibilliard na kami.
Sinong gusto kalaban ka?
Oo, kalabanin na kami.
Mag-like ka lang.
Yung may gulay.
Uy, ko.
Video lang yan, be. Yung malaglag ko dun, be. Alis, Rema! Nabibidyo.
Dito ka tumira to. Pasok yan. Yung three. I one. I one.
Wala pa. Kakagising ko lang.
So, so, yung go.
Ikaw na tanga. Kasi ako. Yan, yan.
No.
Ay, joke lang kaso.
Oh, hindi.
Naloko. Una, una sa lahat.
Pasok!
Pati ako naman.
Ay!
Kasi yung piso.
Kuya to.
Wala nang dulas ko. Oh, walang paso.
Hindi nga sali. Oh, pwede ko sa ko na. Mapakita mo sa vlog mo.
Wala.
Bad shot. Uy, bad shot.
Bakit?
You know, sa ten.
Oh,
Oh.
fifteen! fifteen!
To.
Pasok yan doon!
bakit?
Hindi.
fifteen! Ay, sayang.
Ay, tanga. Kaptan.
Dadaptisan ko lang to, guys.
Baptan.
Iwan.
Uy.
Wow! fifteen naman, guys.
Kagising ko lang.
Wala.
Pasok!
Kakaisip lang.
Bad shit.
Napasok ko yung pato.
Dito lang sa kadul.
Nakikita ko sa...
Huwag ka doon, oy. Hello? Kakaitin ako.
Uy, doon ka, ka.
Ito talaga yung sasali.
Doon kay ka sa tin. Doon kay ka.
Stop ko. Tapos na to, Sony.
Pasok!
Galing!
Ano?
Efren Bata. Joke lang, hindi ako si Efren Bata. Si Eboling Bing Bang Bang. Sambi bling bang bang bing bang bang bong.
Saan ka ba dito?
Ang bling bling bling.
Hey!
Hmm?
Ay, dito.
Budget!
Kaman dito.
Una, nung ito, ino, ano mo, budget ka.
Dito kay ka. Pabili ulo ka.
Ano ba ako ako?
Ito yung una mong na ano, budget yun.
Umaga.
Di ba guys, budget yun? Ano, hindi ah.
Pasok ko na natin.
Pasok. Unang-una, natamaan mo yung mga ano. Budget. Ay, hindi. Hindi napasok to. Gumalaw. Hindi. Mama.
Uy!
Kunin ko na para.
Ay, hindi kita ginaganyan, no. Hindi kita ginaganyan.
Napakita sa, sa vlog mo. Sa vlog yan. Vlog ko pa yan.
Kaya nga. Walang ganyan sa vlog.
Oh!
Oh,
Oh, ako na, ako na. Kasi titira ka na.
Dioneng.
Di ba ako panalo sa unang round? Diba?
ako na, Sean.
Di ba?
Dioneng, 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 Dioneng.
Di ba natalo kita nun? Tayo, tayo, tayo.
Kaya ka, ito nga, pagkataya, ah. Ah, pagtalo ko, ito nga.
Dioneng, Dioneng.
Ako na sargo?
Uy!
Sean, ako na sargo. Sean, ako na sargo.
Ano na?
Ay, yung isang isa.
Guys, talo ko itong to guys. Mahina lang naman.
Ay, God.
Ako na. Parang kulang. Alis dyan, Tenga!
Ito po yung sisa ba guys, oh. Hindi po nata... Hindi pa tayo natatanggal. Kanina pa to. Ay, kunti na lang.
Ay, bili na!
Talo ko itong to guys. Mahina lang ah. Uy.
May pasok agad, guys. Ay, wala, guys. Walang pasok agad, guys.
Uy, mo kasi.